Pili-pili lang po kayo mga ma'am sir sa ating basket. Baka sakali pong may magustuhan kayo dyan. Mag-check out na po kayo habang naka-live po po tayo. Meron po tayo dyan na one hundred assorted items na pwede nyo pang pagpilian. Yung mga health products, beauty products, at household products. Baka sakali po may magustuhan po kayo dyan mga ma'am sir, mag-check out na po kayo habang naka-live pa po tayo. Maraming maraming salamat po. Click nyo lang po yung inyong platform voucher bago po kayo mag-check out para makakuha po kayo ng discount mga ma'am sir.
Thank you, thank you so much mga ma'am sir sa inyong pagbisita bisita ating live. Pwede po kayo mag-check out habang naka-live pa po tayo. Maraming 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 salamat po. Check nyo lang po yung mga reviews ng items na napili nyo mga ma'am sir bago po kayo mag-check out.
Excuse. Click niyo po yung inyong platform voucher mga ma'am sir bago po kayo mag-check out para makakuha po kayo ng uh, discount, product discount or shipping discount. Maraming maraming salamat. Amazing uh, pure organic barley mga ma'am sir. Uh, isang sachet lang per day. Immune system booster, so nakakatulong po na patibayin yung ating immune system and nakakatulong din po na ma-prevent yung mga karamdaman ng ating I Am Amazing Barley. Check nyo lang po yung inyong mga voucher bago po kayo mag-check out yung platform voucher mga ma'am sir. Check out, check out na mga ma'am sir habang naka-live pa po tayo. Maraming maraming salamat po.